Hello mga Ragnarok fans na madami ng ano, nagkikwiting. Pero tayo mga hampas lupa, di ba? Tuloy pa rin, combat power, four hundred thousand na. So for today's video, titignan natin saan ba kinukuha yung mga combat power na yan. And then, gagawa din tayo ng shop discussion, ano yung mga magandang bilhin in the current patch ng laro. So, I think, uh, medyo malapit nang i-release yung third job kasi gumagawa na sila ng mga preview-preview. Baka this month na yun eh, or baka early next month or early December. So, medyo pampatanggal ng umay, di ba? Dami na nag-quit eh. Iyakan na boy. So, first, syempre, uh, kailangan mo munang magpa-level. Okay, right now, level one hundred two. So, malapit na mag-level one hundred three, additional combat power, okay? So, equip pets, ganun pa rin. Isa pa lang yung kulay red ko. Buisit na yan. Pero actually, madami ka dapat dyan pang ano eh, pambatas ng combat power. Tulad nung sa akin ngayon. Pag nakita yung storage ko, ayan o, di ba? Dami kong i-infuse dito na mga orange stats tong mga to eh. Yan, okay. Kapag na-infuse ko yung mga yan, mga ano pa yan eh, parang eight hundred plus <laughs> combat power yan eh. Per infusion, okay. So, technically, pwede pa talagang pumalo yung aking combat power, mga four hundred five siguro. So, yung refines, eh, ganun pa rin, hindi ko pa rin siya priority. Uh, pumapalo lang ako sa kanya siguro mga twice per day. And hayaan ko na lang yung mga spender na ano. Di ba? Na pumalo lang pumalo and then <laughs> later on, ay binigay na bagong ano, uh, tawag nito, benefits, yung guild relic. Di ba? Na later on, yeah, renta na lang tayo dito. Daming magpaparenta dyan at some point na sobra-sobra na silang dami dyan. Kailangan na nilang i-accept yung mga gustong magrenta sa nila. Okay? Ngayon ata meron akong isang ano, uh, narentahan which is eto plus one. Okay? Yung armor. So other than that, uh, ganun pa rin. Actually, kulay puro orange na lahat na aking costume. So ang target ko lang right now itong accessories. Diba? Yung level one hundred five na accessories. Kaya pag nag-M V P ako, doon na ako sa mga bagong M V P nagpa-farm na hopefully makuha ko yung mga level one hundred five na accessories na yon. Sa enchants, uh, tatargetin lang naman dito, eh, puro ano yung mga level four, di ba? For additional combat power, which is, uh, hindi ko pa na-target lahat-lahat, madami pa actually kulang, okay? Sa cards, uh, ganun pa rin guys, wala gaano nagbago. So, pa level fifteen lang kayo ng kumakulay blue or kulay green. Then after that, sa inyo, umpisa nyo mga kulay purple na ano, cards, which is in my case, ito yung pinapa-level fifteen ko, di ba? Or max promote na card. After that, isang purple ulit.
Enhance, uh, very straightforward. Actually, malapit na ako mag-level one hundred three. So, I think, additional combat power ulit yan. And then you have the Verus Core na <laughs> gano'n pa rin. Kapag tatlong low weight na dimik yan, mas magandang combat power pa yon. So, baka naman in the next coming weeks, no? Dapat ano na lang eh, yung medyo normal na lang dapat yung dimik na yan eh. Kasi ang dami nang nakasmell doon na mga spender eh. So, we'll see kung medyo may babaguhin sila when it comes to ano, mga dimik. Actually, madali lang yan kapag nagti-T R ah. Kaso, talagang tinatamad ako sa T R. After ko matapos lahat ng dailies ko, lalag out na ako eh. Next, you have the guild skill na actually, parang pwede ko nang pitikin to, no? Dami ko ng <laughs> guild tokens eh. Eh, parami na ulit ng parami yung aking ano, Eden coin. So, I think, in the coming days, baka pitikin ko na ulit yan, Brad. Kaya natitengga yung Eden coins ko dyan, tsaka guild token na parang hindi naman magagamit. Siguro antayin ko na lang yung third job. Baka kasi pag third job, ma-extend yung max level ng mga to eh. Pag wala pa din, I think pwede na sigurong pitikin to. P V P <laughs> damage bonus. Next, you have the Divine Armaments na again, as you can see, uh, puro orange halos. Isa lang yung red ko. And kapag nagkaroon ako ng red, saka ako binibigyan ng orange stats. So pag nalalagyan ko ng mga orange stats ng mga to, malaki-laking combat power pa yan eh. So seasonal and permanent stats na max ko na. So waiting na lang ako guys ng next season. So I think kailangan yung i-max yung dalawang to bago mag bagong season para mataas-taas yung rebate nyo. Diba? Para mataas agad yung level ng yung seasonal stats kapag, uh, bagong season na, okay? Next, you have the feathers na eto guys yung tinatrabaho ko recently. Gantong setup. Eto tier six na nature. Yes, nakakuha ko na rito, dito. So, eto na yung next, and then eto, and then after that, uh, tier seven lahat, then tier eight lahat, and then tier nine lahat. So, once na nag tier nine lahat, yung aking mga defense, tatalon na ako sa attack. Di ba? Ito yung papalitan ko na next. So, di-dismantle ko na yan and bibili ako nung ano, eto, di ba? Yung pang grinding P V E damage bonus plus seventeen. And then, uh, side project lang yung mga ganito na dark tier four. Kapag kunyari, namimigay sila ng mga ganito or sa betting shop. Kasi it seems like tuloy-tuloy na yung betting shop lagi. Parang tuloy-tuloy nang magkaroon lagi ng tournament. Di ba?
So, darating sa point na uh, makabili na tayo ng mixed feather doon sa betting shop na yon. And kunyari, makakakuha ko ng mga ganon, di ba? Tier four lang and then sasalpak ko lang siya dito. Papalitan ko lang lagi to, okay? You have the statue shop na ganoon pa rin. So, ito, pinapa-level eighteen ko. After ko mag-level eighteen nito, papamax ko tong Valkyrie Wisdom. And then after that, yung mga level four dito sa baba, okay? And then sa parts na ba, nagpapa-level two lang ako sa ngayon. Ito, level two na. Ito, lapit na. Okay, and then next is ito, puro level two naman. And then next, puro level three. And so on and so forth, okay? Then you have the mount na ito, nirarush ko dito sa ipa-level. Kaya lahat ng purple cookie na pwede kong bilhin, binibili ko lahat eh. Kasi pag ito, nag-level ulit, magiging ano na, di ba? Ayan, one thousand two hundred. Yung maximum stats, eh di pwede ko na ulit pitikin ng pitikin yung mga nandito, lalo na tong Brave. Na bibigyan niya ng P attack, M attack, which is malaki lang yung combat power yan kapag yan yung pinipitik mo eh, di ba? Yung mga sobra-sobra na purple cookie, pwede mo yan i-combine dito para maging ganda siya, super cookie, which is wala naman yan limitation kung ilan yung pwede mong ipakain na ganito sa iyong mount per week. Next, you have the medals and my pet rock medals daw. So, ganun pa rin guys, pagpantay-pantay nyo lang yan dyan, di ba? Huwag na kayong mag-ano, huwag na kayong magtanong, basta gawin nyo na lang. Kasi, later on, pag nag-switch din kayo ng class, di na kayo mahirapan na, ay, dapat pala, ito yung pina-level up ko nun. Kaysa dito, ngayon, parang hirap na mag-switch. Yung pinagpantay-pantay mo lang sana yan, edi <laughs> wala na problema, di ba? And next, you have the Sigil tablet na ganoon pa rin actually. Level three na silang lahat. Level four yung dalawa. Eto, visit na to, no? thirty. Kailan pa to? <laughs> Na-upload Sigil Crystal. Kaya nag-ipon ako na ngayon ng Neon Berry eh, para bilhin ko na lang siguro to yung ma-, kukulangin, di ba? Via Neon Berry. Then yung iba dito, syempre, bidding-bidding talaga yan eh. And uh, usually kasi nagkakaroon ako ng sobra. Kunyari, bumili na ako ng feathers sa uh, gamit yung ating ano, eto, yung Imperium Fragment. Usually, minsan may sobra-sobra na eh. Kasi parang dinamihan nila yung rewards or yung Imperium Fragment na rewards during W O E. So yung sobra-sobra, usually pinangbibili ko na lang ng ano, purple sigil, di ba? Which is makakabili ka ng dalawang pirasong ganon per week din. Okay? And then you have the pet. So ganun pa rin yung main ko, which is anim yan eh. one, two, three, four, five. And then six. And then yung tatlo, uh, pinagpapantay-pantay ko lang na mababa. Then kunyari, nag-level one hundred three ako. Re-reset ko ulit yan. Then papa-level up ko ulit yung anim. Then yung matitira, bibigay ko na naman sa kanya. Okay?
Then syempre yung equip nila, pa level fifteen nyo lang lahat. Diba? Additional combat power na yan, Brad. And then syempre, you have the title na. Ito, priority ko pa rin talaga to lagi. Lahat ng pwedeng mabili na pan-title, binibili ko lagi. Di ba? Title na rock. Kasi yung reductions na may bibigyan nila sa akin, I think, malaking bagay na yon. Mga spender kasi, hindi sila nagpapatitle para kunyari, di ba? Low title pero nakapalag sa high title kasi, di ba? Parang mas magmukha silang malakas dun eh, at saka magaling eh. Pag F two B ka, di ba? Palakas ka lang ng title, wala dapat pride na ganun. Kasi nga, sayang yung penalty na makikreate mo sa mga kapwa mo F two P tsaka mga small spender, mga low spender or medium spender, kung anong spender patawag sa kanila, okay? Kung nakakangat ka lagi sa title. Ayun na tayo guys sa mga shop, ano ba yung mga magandang bilhin sa current patch? So first, you have the bagong-bago na Moonlit Arena Shop na makikita nyo, uy, malapit na tong mag five thousand Brad. twenty feathers yan, okay? Pero dito maganda rin yung binebenta niya dito actually, which is ito yung mga binibili ko, syempre automatic na yan. Then sa ngayon may sobra ako, I think pwede ko nang bilhin tong mga ganto. Di ba? Mag-ipon ako ng ganto para pampili ng enchant at some point. Pero hindi ko na to binibili, walang kwenta to, Brad. Ngayon, dito tayo guys sa R O Shop. Syempre, the first one is yung Diamond Shop. So, ang dami nating diamonds recently. Gawa ng mga ongoing na tournament, di ba? two thousand diamonds per day. So, lahat ng on sale na related sa mga event na pwede mong bilhin via diamond, I think pwede mo na yun bilhin. Katulad nito. Ayan o. So, binili ko na lahat-lahat to eh. Next, you have the Mysterious Shop naman. Dito guys, lahat ng pwede mong bilhin dito via diamond, I think pwede mo nang bilhin yon, di ba? Yung mga pang medal, pang pet training, mga pang card, things like that. Bilhin mo na lahat yun, okay? Ngayon, dito naman sa Diamond Shop, dito, yung card coupon, binibili ko na yan, uh, twenty pieces per week. Kasi yun lang yung maximum eh. Pagpunta dito sa Wishing Card Gacha, and makikita mo yan. Ayan o, twenty per twenty. So, I think, pwede nyo na yan bilhin lagi. twenty pieces per week. Pwede nyo i-dismantle, di ba? Pang-upgrade ng card para sa card deck, which is, yun pala yung nakalimutan ko. So, may card deck pala dito. Okay, na sa ngayon, na three star ko na yung isa. Eto, okay? Ang next ko na ipapa three star is etong Major Resolve. And then after neto, supposed to be is eto dapat eh, yung Major Ward. Kaso parang medyo hindi pa nabibili yung mga cards nito. Okay, wala pa nagbebenta, Brad. Yun lang, okay. So siguro after ko pa three star itong Major Resolve tsaka Minor Protection, try kong i-unlock yung iba dito. Then once na na-unlock sila, punta ko sa green.
Pwede akong magpa-level or pa three star tong mga nandito, di ba? Yung mga may P D F tsaka M D F lang, yun lang yung target ko. So, balik tayo dito guys. And dito, actually, makikita nyo halos binili ko na lahat, di ba? So, ayan, binibili ko na yan, yung mayan, okay. <laughs> Halos binibili ko na lahat. Gawa nga nung two thousand diamonds per day na binibigay. Next, dito tayo guys sa Point Mall. So, Guild Shop, uh, ganun pa rin guys yung pang titles, yan, yung mga pang part statue. Ito yung day and night, binibili ko na rin yan. Di ako active sa Union, kaya konti lang nabibili ko dito. I think ito lang yung priority ko dito, yung advanced cookie lagi. Academy Store, wala akong mentor, wala akong student, kaya ito, wala akong <laughs> nabibili dyan. So, P V P shop, actually, uh, binibili ko dito sa itong mato. Pati yung card na to, binibili ko siya. And then, dinidismantle ko lang kasi four hundred fragments kaagad yan eh. Then, cookie, and then mga pang title. Okay? Dimension shop, okay, so suspended to ngayon kaya walang mabibili dyan. So, betting shop, eto na, no? So, tuloy-tuloy pa rin yung betting shop. Of course, mga pang title pa rin. Time and space, and then, uh, ito pwede rin to kapag, uh, mag-e-end yung ano, month, and then nakita nyo, madami kayong ano, ganto, wager token, then I think pwedeng bumili rin ng mga ganto, di ba? Equipment shop, yung mga pangtalpak lang dito yung binibili ko. So, feather shop, syempre depende sa kung ano yung kailangan mo. Statue shop, syempre mga pang-upgrade lang ng orange na statue. Card shop, bahala na kayo dyan. So, Vero shop, yung mga pang ano lang, mga pang core reinforcement na yan, fifteen days or seven days, pwede na yan. And then dito, limited time shop, ganun din, dami din kasing pwedeng bilhin dito, which is, ito mga binibili ko, pang title, pang upgrade ng statue part, ayan, pang Zenny, gacha ticket, <laughs> ayan, card album, diba? Dami nang pwedeng bilhin dito eh. Yung job sigil, di ko na yun bibilhin. Kasi malapit nang mag-max yung aking job sigil. So, madami pa akong sobra-sobra dito, three eight, I think, pwede ko nang bilhin yung mga pang medals dito. Itong pang diamond, di ko na yun bibilhin, di ba? Sobra-sobra na yung binibigay nila na pang diamond, Brad. Ito pala, Mora coins, di ba? I think pwede na rin tong bilhin. Diba? Para medyo makausad yung ating ano, enchants. And that's it, di ba? Ganun lang ang diskarte paano magpatas ng combat power. As N F two P, and maski labas yung third job na yan, ganun din ulit yung strategy mo, patas ka lang ng combat power lagi. So, we'll see kung release yung third job, hopefully this month na, para medyo exciting ulit, di ba? Yung character building ng ating mga F two P na mga ano, characters. That's it. Thank you and bye-bye. Like, subscribe.